Okay, handa na ba kayo? Handa na ba kayo para magbayad ng buwis? Ay, isa. Ilan to? Nag-iisa? Walang asawa? Hi, mami. Dalawa, mami. Dalawa. Sino kasama? Bali, tatlo. Ito, ilan? Tatlo. Ito, ilan? Tatlo. 20. Okay, sino pa? Huwag na kayo mahiya, natural lang yan. Sino wala pang bayad? Taas ang kamay. Sige, huwag kang mahiya, natural lang yan. Naku pare, napansin ko lahat. Ito pa. Lahat ng mga pasahero natin pare, napansin ko parang puro mahirap. Mayaman kayo, ma'am?
Mayaman ako sa lahi.
Mayaman ka sa lahat? Mami, dalawa kayo? Napansin ko, mami, sige. Mami, oh, 50 bayad niyo, no? Ah, mami, oh, sa inyo na to. Ikaw, magkano binayad mo? 50. Ilan kayo? Tatlo. Wow, oh, babalik ko ha. Hindi, magpasalamat kay mami. Dahil napansin ko, sila ang dahilan. Mahirap naman kung sila lang ililibre ko, tapos kayo hindi. Di ba?
Wow, thanks.
Okay, sino nagbayad ng tatlo?
Mga ganun natin.
Magkano binayad nyo? 36? 36. O, boss, oh, yung 36, tatlo kayo? Hindi, oh, hindi ko sana pagbabayarin si Mami, kaya lang unfair naman. Ilahat ko na. Mami, kayo ang hulog ng langit. Sino ba? Sino ba? Magkano binayad mo? 50, dalawa. Okay, babalik ko. Unfair naman kung yung dalawa lang ililibre ko. Ikaw, magkano binayad mo? 20. Oh, magpasalamat ko to kay Mami. Sila ang dahilan.
Salamat.
Unfair naman pare kung si yung dalawang mami lang ang ililibre natin. Tapos ito mga kasabay, hindi.
Bakit sa akin di mo binalik?
Huwag ka mag-alala, ma'am. Ako ang daan patungo sa iyong paroroonan. Handa ka na ba? Magkano binayad mo? Ito, ginagawa ko na ang pagbalik. Oh, 20. Ikaw ate, magkano binayad mo? 20. Ah, kayo yung 20. O, ibabalik ko na. Oh. Oh, sino pa hindi ko nabalik? Okay, happy ba kayo lahat? Dahil dyan, magpasalamat kayo sa dalawang ito. Hindi ko sana pagbabayarin. Pero unfair kung sila libre tapos kayo hindi. Happy ba? Happy ba, Brad? Salamat. Happy ba? Ah, gusto ko happy kayo lahat. Wala kayong babayaran dyan ha, kahit sa kayo bababa. Mawala man kami sa jeep na to. Ito nasa harap, happy ba? Happy daw, happy.
Ngayon, ako ang magbabayad. <laughs> Ay, mami, sakay na uwi, mami. Ah, seminaryo. May simbahan tayo doon, di ba? Ah, dito kayo nagsimba. Ah, napakaswerte niyo, mami. Kayo po ang dahilan. Happy ka ba? Happy? 2, 4, 6, 8, 10! Dahil dyan, babayaran natin ang driver. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 times 2. Okay, happy ba kayo lahat sa libre sakay? Happy? Hi, happy ka ba? Mukhang may problema ka sa boyfriend mo. Wala kang problema? May boyfriend ka na ba? May boyfriend ka na? Wala, tama-tama. Ako rin wala. <laughs> Oh, boss! Bayad ng mga pasahero lahat. Happy ka ba dyan? Okay. Nang dahil kay Mami, amper naman ko, sila lang po ang atin nilibre. Dahil dyan, marami na naman po tayo napasaya. Gusto ko, meron silang ngiti sa labi, bawat isa.
Yan, libre na naman kami guys. Oh.
Malay-lay pa nga kami lalakbayin, guys. Marami pa kaming paroronan at marami pa kaming dapat tulungan.
Ayan, sa pamamagitan ng libre sakay, ayan po yung matutulong namin.
Yung nakaupo sa harap, happy ba yan? Happy, mami? Wow!
Opo. Thank
Ikaw ate, happy ka ba? May asawa ka ba? Sabi mo sa akin, maghiwalay na kayo ha? <laughs> Nandito lang po. Nandito lang po si Boy Karapatan. Ikaw, tol, happy ka ba?
Naman. Maraming salamat, Boy Karapatan.
Malapit na kami. Boss, dyan lang po kami sa gasolina, boss. Okay, dyan na kami bababa mga boss. Ingatan mo yung masakay mo ha. Kailangan lahat yan makita ko bukas ha.
Ah, thank you po, God bless.
Ay mga boss, happy ba kayo lahat? Bababa na kami. Wala kayong babayaran sa driver ha. Boss, ingat kayo, ingat. Ay baby ko. Meron ka na? Ah, kapatid mo, wala ka pa syota. Tama-tama, ako rin wala. <laughs> Ingat, ingat kayo. Boss, ingatan mo yung masakay mo ha. Bye-bye, hi mami.